Hi everyone, this is Jhe Akie back again with another mini vlog. Literal na tambak talaga ang labahin. Dahil nga nagkasakit nga ako, kaya naman konti-konti lang kung maglaba si Aki. Kaya naman samahan niyo ako ngayon maglaba. Hala. Pati nga yung mga kumot na pinaggamitan ko nung may sakit ako dyan, ilalabhan ko na nga din. Ganyan ko siya kamahal. Kaya naman sineparate ko na nga yung bay kulay dyan at baka mahawa-hawa pa sila. Hala. Kaya naman nag-umpisa na nga akong magsalang at sayang nga ang oras. Naninibago nga ako sa boses ko ngayon na para bang nagkasakit lang naman ako. Habang nakasalang pa nga si itong halaman ko, aking diniligan. Sana all nadidiligan. Hala. After nga nun, gumawa nga ako ng sampayan para sa aking mga kumot. O diba, ang bilis, disampay na siya agad. Hala. Talaga namang aabutin tayo ng 120 dito kung pagbabanlaw ba ay isasama ko pa kayo. Pero bakit ganun? Kung kailan magsasampay na ako na para namang uulan. Na para bang pinapahiwatig na huwag ka munang kumilos dyan. Hala. Maya-maya nga ng kaunti ay dumating na nga si Aki at sabay na nga daw kaming kumain. Tapos na nga din ako maglaba at eto na nga, paulan na nga din. Kaya naman wala na nga akong choice kundi samsamin at ipasok sa loob. Buti na lang talaga at may sampayan na nga kami dito sa loob.